Grabe ito tinaas ng mga ano na to. Gulay, talong, okra. Okay. 65. Kaya grabe yung tinaas ng mga gulay. Tumaas na naman sila. Gulay. Gulay, biglang taas na naman. Wala na nga masyadong namimili. Grabe pagtaas, lalo na yung kamatis. Ay, mabubulok lang yan sa bodega nila mga kamatis na yan. <laughs> Dahil sa sobrang mahal. Jijay, bili ka? Yan, mga mahal na yan, oh. Tapos na ang bagyo kasi, yung mga dumarating na mga prutas at saka mga gulay galing sa mga probinsya na mga na-stranded. Yun, ngayon pa lang nagsipagdatingan. Kaya biglang taas sila. Ayun, good morning sa inyong lahat, mga kahamog. Pakishare ng video at pakisubscribe na rin. Suportahan niyo po ang aking YouTube channel, Kahamog TV Vlog. Ay, nako. Biglang taas tong mga gulay natin kasi galing sa bagyo. Basta itong magbagyo, pag matapos, nako, grabe taas. And God bless po, ingat po ang lahat.